Hi guys! Ang daming nag-comment sa mga post ko dito sa Bigo Live App. Bigo Live App din is one of the legit earning na apps, okay? Legit earning siya kahit i-google nyo pa yan, kahit maghanap kayo sa YouTube, tingnan nyo, ang dami na nag-success dito. Ang sinasabi ko lang dito sa mga user, kung mayroon kayo sa cellphone nyo ng apps na to, guys, gamitin nyo na yan. Huwag nyo na sayangin yung chance na bukas na ako mag-try dyan, next week na lang, next month na lang, next next month na lang, next year na lang. Sayang kasi yung opportunity kung kaya mo naman gawin yung pag-earn dito sa Bigo Live App kasi nagpo-provide kami dito ng training, ng orientation, and all. Online training ha, hindi yung face-to-face training. <laughs> Online lang kasi online lang ang work. Tsaka kung nandito na kayo sa mundo ng Bigo Live App, huwag agad yung goal nyo agad is 1 million agad yung unang sahod nyo. Hindi siya ganun, B. Mag-start small kayo and then start now. Ganun dapat. Hindi yung malaki agad yung gusto nyong sahudin. Yes, maganda yan i-dream. Pero yung i-goal mo agad in one month na gusto mo yon, ganun. Naku, mahaano ka, mape-pressure ka. Start mo lang sa small siya hanggang palaki ng palaki para hindi ka mape-pressure. Kasi guys, alam nyo ba, kakatapos lang ng orientation namin and ang dami kong napansin sa bagabagong user na gusto nilang sumahod tapos biglang nag-PM na, "Ay ma'am, hindi ko na-reach yung gusto kong pinakasahod." Okay lang yun, at least you tried, di ba? Yung iba kasi dito talaga, maliit pa lang talaga yung sahod nila sa first month, pero normal lang yun. Kahit naman ako, nung user ako ng apps na to, maliit lang talaga yung unang sahod ko, tapos lumaki na lumaki, tapos ayan na, oh. Di ba, nakita nyo naman sa YouTube ko, binanggit ko na tuloy. <laughs> So ayan, makikita nyo dyan yung experience ko sa pagbibigo ko. Kasi kung bata pa naman kayo, huwag kayo mag-expect na ano agad kayo, yung hindi kayo mag-fail, mag-success man kayo dito sa Bigo, edi that's good for you. Habang bata pa kayo, tsaka isipin nyo ha, mag-google-google lang kayo, mag-Facebook, Facebook, alam ko, gala kayo sa Facebook, sa lahat ng mga social media. Hindi nyo ba napapansin, pabata na ng pabata yung mayayaman ngayon na bata pa lang? 'Di ba? Kaya itong opportunity ko na pag-share ko sa inyo ng tips and advice, itry nyo lang. Wala namang mawawala. Patawa-tawa lang talaga ako dito. Sa meeting ko and orientation ko, palagi kong sinasabi dun sa kanila na mag-start na kayo, mag-umpisa na kayo, maging consistent kayo sa ginagawa nyo sa mundo ng pagbibigo. Be, malaki talaga yung magiging opportunity mo na kumita talaga dito. Dumating yung panahon na yon, unstoppable ka na, B. Nako, Diyos ko. Ako, naniniwala ako sa mga taong masisipag, kahit wala ka mang narating or hindi ka man nakatapos, lahat kayo dito may opportunity. Palagi kong sinasabi yan sa mga video ko na hindi ako maarte na naghahanap ako ng mga college graduate, ganyan. B, kahit hindi ka nakagraduate, kasi ang dami rin kasing nag-comment sa akin ng orientation ko and meeting na, "Ma'am, pang college lang ba yan? Kailangan ba nakatapos yan? Kailangan ba graduate?" Ganyan. Pang maganda lang ata yan eh, kasi magaganda lang yung mga user ng Bigo. B, magaganda na sila kasi may pampaganda na.
<laughs> So, ayun lang yung nakakatawa doon. Kasi alam nyo ba guys, hindi biro ang ano, hindi biro yung kumita ka dito ng 100K. Kahit mag-google-google kayo dyan, kahit i-search nyo pala dyan dito sa aming group page sa agency guys, hanapin nyo dyan, 100 na yung kita nila, 6 digit na, may 5 digit. Pero isipin nyo, kumikita ka nang nasa bahay ka lang, hindi ka na mamasahe, hindi ka, alam mo, hindi ka nakikipagsiksikan sa makapasok ka lang sa jeep or bus, di ba? Ang hassle, tas uulan, aaraw, di ba yung weather changing, tas yung katawan hindi pa na ma-adapt-adapt ng katawan natin, kaya nagkakasakit tayo kasi biglang aaraw, biglang iinit, o di ba? Tapos ang masaklap pa nun yung umuulan, tapos baha-baha, ganyan. Hindi ko sinisiraan yung work kasi nag-work na rin. Sinasabi ko lang ba yung experience ko ba dito? <laughs> Kaya ako nag-focus talaga ako sa pagbibigo kasi pag na-focusan nyo na talaga to, ang sinasabi ko palagi sa'yo, magiging unstoppable kayo. I know it. Ganun talaga ako magsabi sa mga host ko na naniniwala ako sa inyong lahat na sasahod kayo basta sipagan nyo lang, walang susuko. Kasi ang hirap ng walang trabaho ngayon, ang hirap maghanap ng trabaho pa. O isipin mo, ito, ida-download mo lang yung apps. Ayan, yung apps, ayan, oh, nakita nyo naman yung mga jurakas ko. Ida-download nyo lang yan, magki-create lang kayo ng account, tapos i-chat nyo lang ako sa Bigo, sa aking FB. At ito naman ang Bigo ID ko, Jenny24. I-chat nyo lang ako sa aking FB and i-follow nyo ako sa mga social media nyo kung saan nyo to nakikita yung mga video ko para updated ka sa mga ganap, tips, and advice ko dito sa mundo ng Bigo. And anyways, I am an agency manager po dito sa Bigo Live App ng Good Deeds Agency. And ayan, agency manager tayo. And huwag ka mag-alala kasi gusto ko yung mga chika-chika dyan. Basta mag-chat-chat ka lang. Chika-chika tayo, okay? So, ayun lang. I-PM nyo ako ng how interested apply para ma-assist ko agad kayo. And good luck!